Rayuma sa bata? Posible ba? Hi, this is Dr. Mardi A. Danez, I'm a board-certified rheumatologist. Yes po, hindi lang po matanda ang nirarayuma. Ang tawag po sa rayuma ng bata ay Juvenile Idiopathic Arthritis o JIA. Katulad din ito ng rayuma na nararamdaman ng matatanda. Nagkakaroon din sila ng pamamaga, pananakit at hirap igalaw na joints. May iba-ibang klase ng JIA at pwedeng iba-iba din ang manifestations. Yung iba, isang joint lang ang apektado. Yung iba, madaming joints ang sumasakit. Madalas tumatagal na mahigit sa 6 na linggo. Minsan may kasama din itong paglalagnat, rashes at kulani. Isa din po itong klase ng autoimmune disease kung saan ang sariling immune system ang mismong umaatake sa mga cells ng katawan. Wala pa pong cure pero marami na rin pong treatment options for JIA. Bukod sa pain relievers at steroids, meron pong DMARDs o yung disease-modifying anti-rheumatic drugs at mga biologics. Kung ang anak nyo ay may namamagang joint na hindi nawawala at hirap silang bumangon tuwing umaga, pumunta sa pinakamalapit na pediatric rheumatologist sa inyong lugar.